Good vibes only para akit swerte.
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
sulyap malupit, kapalaran mo dito na.
Sa pagsapit ng 2024, ang mga Aries ay maaaring asahan ang isang taon na puno ng pagbabago at pag-unlad sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Bilang isang sun sign na kilala sa kanilang tapang, sigasig, at liderato, ang mga Aries ay makakaranas ng mga bagong oportunidad at hamon. Ito ang taon upang yakapin ang inyong lakas at harapin ang anumang pagsubok na may positibong pananaw. Sa usaping trabaho, ang iyong karera ay makakakita ng mga makabuluhang pagbabago na magdadala ng bagong enerhiya sa iyong propesyonal na buhay. Isang mahalagang proyekto ang magbubukas ng pintuan para sa mga bagong oportunidad, lalo na sa unang quarter ng taon. Asahan ang pagkilala mula sa iyong mga kasamahan at superiors na magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa trabaho. Ang pagsisikap na mapabuti ang iyong kasanayan sa komunikasyon ay magiging susi sa pag-akyat sa hagdan ng tagumpay. Huwag mag-atubiling sumubok ng mga bagong ideya o pamamaraan sa iyong trabaho, dahil ito ang magiging daan para sa iyong paglago. Panatilihin ang balanse sa trabaho at personal na buhay upang maiwasan ang pag-burnout. Maging bukas sa mga bagong pag-aaral at training na makakatulong sa iyong propesyonal na pag-unlad. Iwasan ang mga hindi kinakailangang alitan sa workplace, lalo na sa mga kasamahan na may ibang pananaw. Ang pagiging proactive sa paghahanap ng solusyon sa mga problema sa trabaho ay magpapakita ng iyong leadership qualities. Magkakaroon ng pagkakataon para sa isang posibleng promosyon o paglipat sa mas mataas na posisyon bago matapos ang taon. Sa pag-ibig naman, ang 2024 ay isang taon ng romantikong pag-usbong para sa mga Aries, na may mga bagong pagkakataon para sa pag-ibig. Para sa mga single, may posibilidad na makilala ang isang espesyal na tao sa isang hindi inaasahang lugar o sitwasyon. Ang mga nasa relasyon na ay makakaranas ng mas malalim na koneksyon at pag-unawa sa kanilang kapareha. Mahalagang ipakita ang iyong tunay na damdamin at maging bukas sa komunikasyon para mapalakas ang inyong relasyon. Maaaring may mga hamon na susubok sa iyong pasensya, ngunit ang pagiging matatag ay magpapatibay sa inyong pag-ibig. Huwag hayaang maapektuhan ng mga labas na issue ang inyong relasyon. Panatilihin ang focus sa inyong dalawa. Ang 2024 ay magiging mahalaga para sa pagtuklas ng mga bagong aspeto sa iyong romantic life. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay pag-ibig.
Ang mga biyaheng magkasama ay magiging oportunidad para sa mas matibay na bonding at pag-unawa. Asahan ang isang espesyal na pangyayari na magiging highlight ng inyong relasyon sa taong ito. Sa usaping pera sa 2024, ang iyong financial stability ay magiging focal point na may mga oportunidad para sa paglago. Mahalagang magkaroon ng maayos na budgeting at financial planning upang masulit ang iyong kita. Maaaring may mga biglaang gastos, ngunit ang maagap na paghahanda ay makakatulong upang hindi ito maging problema. Ang pag-invest sa sarili, gaya ng pag-aaral o pagpapaunlad ng kasanayan, ay magdudulot ng magandang balik sa hinaharap. Magkakaroon ng pagkakataon para sa side income o part-time na trabaho na magpapalakas sa iyong financial security. Huwag magmadali sa pagpasok sa mga risky investments. Mahalagang maging maingat at mag-research muna. Asahan ang positibong balita tungkol sa pera, lalo na sa kalagitnaan ng taon. Ang pagsisikap sa pagtitipid at pag-iwas sa hindi kinakailangang gastos ay magiging susi sa financial success. Maging bukas sa mga payo at tips mula sa mga taong may karanasan sa financial management. Ang pagiging generous ay magdadala ng positibong karma, ngunit mahalagang balansehin ito sa iyong personal na pangangailangan. Para naman sa relasyon, ang 2024 ay magiging mahalagang taon para sa pagpapalakas ng iyong social circle at relasyon sa iba. Mahalagang maglaan ng oras para sa mga kaibigan at mahal sa buhay na magpapatibay sa inyong koneksyon. Asahan ang pagkakaroon ng bagong kaibigan na magdadala ng bagong perspektibo sa iyong buhay. Ang pagiging bukas at totoo sa iyong mga relasyon ay magdudulot ng mas malalim na pag-unawa at respeto. Maaaring may mga misunderstanding, ngunit ang pagiging matyaga at maunawain ay magiging susi sa paglutas nito. Ang paglahok sa mga social activities ay magiging daan para sa pagbuo ng bagong mga koneksyon. Mahalagang matutunan ang pagbibigay at pagtanggap ng feedback sa iyong mga relasyon. Ang pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay ay magdudulot ng malaking kasiyahan sa iyong mga mahal sa buhay. Magkakaroon ng oportunidad para sa isang meaningful na pag-uusap na magpapalalim sa inyong relasyon. Ang pagiging supportive at understanding sa mga mahirap na panahon ay magpapakita ng iyong tunay na pagmamahal at pag-aalaga. At sa inyong kalusugan, ang 2024 ay isang taon upang mag-focus sa iyong physical at mental na kalusugan. Mahalagang magkaroon ng regular na exercise routine na magpapalakas ng iyong katawan at isipan. Ang pagkakaroon ng balanced diet at sapat na hydration ay magiging mahalaga sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Maglaan ng oras para sa relaxation at stress management, tulad ng yoga o meditation. Regular na check-ups at pagpapatingin sa doktor ay mahalaga upang maiwasan ang anumang health issues. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay susi sa pagpapanatili ng iyong enerhiya at focus. Iwasan ang mga bisyo o gawi na maaaring makasama sa iyong kalusugan. Ang pagiging aktibo sa outdoor activities ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong mental health. Mahalagang makinig sa iyong katawan at bigyan ito ng nararapat na pahinga kapag kinakailangan.
Ang pagpapahalaga sa self-care ay magdudulot ng mas magandang kalidad ng buhay at kasiyahan. Para sa kalakasan at oportunidad bilang isang Aries, kilala ka sa iyong likas na lakas at determinasyon, na magiging malaking tulong sa pagharap sa mga hamon ngayong 2024. Ang iyong natural na leadership skills ay magiging mas kapansin-pansin, na magdadala sa iyo ng mga bagong responsibilidad at respeto mula sa iba. Gamitin ang iyong enerhiya at sigasig upang mag-umpisa ng mga bagong proyekto o gawain na matagal mo nang pinapangarap. Ang taong ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mas palawakin pa ang iyong mga kakayahan at talento. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at pagbabago ay magdadala ng sariwang hangin sa iyong personal at propesyonal na buhay. Sa kabila ng iyong natural na pagiging matapang, mahalaga rin ang magkaroon ng pasensya at pag-unawa sa mga sitwasyong hindi mo kontrolado. Maaaring magkaroon ng mga sitwasyon kung saan kailangan mong maging mas maingat sa iyong mga desisyon at aksyon. Mag-ingat sa pagiging masyadong impulsibo, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pera at relasyon. Mahalaga rin na bigyan ng pansin ang iyong emosyonal na kalusugan. Hindi sa lahat ng oras ay kailangan mong maging matatag. Huwag kalimutang humingi ng tulong o payo mula sa iba kung kinakailangan. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi ng karunungan. Ang 2024 ay magandang taon para sa self-improvement at personal growth. Isang magandang oras ito upang magsimula ng mga bagong libangan o gawain na magpapalawak ng iyong kaalaman at karanasan. Ang pagbabasa ng mga libro, pagsali sa mga workshop, o pag-enroll sa online courses ay magiging kapaki-pakinabang. Bigyan ng oras ang pagmumuni-muni at self-reflection upang mas maintindihan mo ang iyong mga tunay na hangarin at layunin sa buhay. Ang pagkakaroon ng balanse sa buhay ay mahalaga. Siguraduhin may sapat kang oras para sa pahinga at paglibang. Sa pakikisalamuha at komunidad, gamitin ang iyong natural na charisma para makabuo ng positibong impact sa iyong komunidad. Maaari kang maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga karanasan at kaalaman. Ang 2024 ay magandang pagkakataon para sa pagbuo ng mga bagong friendships at professional networks. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili sa mga tao. Ang iyong katapatan at bukas na personalidad ay hahangaan ng marami. Tandaan na ang tunay na leader ay hindi lamang umuunlad para sa sarili, kundi tumutulong din sa pag-unlad ng iba. Ang 2024 ay magiging makulay at puno ng pagbabago para sa mga Aries. Ang pagiging handa at bukas sa mga bagong karanasan ay magdadala sa iyo ng mga hindi inaasahang pagkakataon at kasiyahan. Panatilihin ang iyong pagiging positibo at palaging alalahanin na ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang lalo pang lumago at matuto. Sana'y makatulong ang mga gabay na ito upang mas mapabuti at mapayaman ang iyong buhay sa darating na taon. Maging bukas sa mga bagong karanasan at laging panatilihin ang positibong pananaw. Huwag kalimutang i-like ang ating mga videos at mag-subscribe sa ating channel. Happy New Year!